Catch Calamba City's Hard-Hitting Councilor of the Sangguniang Panlungsod, Councilor Christian Nino Lajara, as he discusses current issues affecting the lives of Calambeños and be informed of the latest developments, latest ordinances and resolutions being tackled inside Calamba City Council. Councilor Christian Nino Lajara. Councilor Christian Nino Lajara at RN 106.3.
Ano po yung masasabi niyo tungkol sa bagong inilabas na executive order ni Mayor Jun CHIPECO na Executive Order 12-19 kung saan tinatanggal yung kapangyarihan ng ating Vice Mayor sa ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod na pumirma dun sa mga katulad na ng purchase request, sa purchase orders, maging sa mga sweldo ng mga job order employees.
Tungkol dun sa bagong nilabas na Executive Order number 12-19, an order authorizing Attorney Manuel P. Ladrido to approve and sign for and in my behalf specific document representing official transaction of the city government in the exigency of public service and pursuant to provision of Section 344 and 345 of Chapter 4 of Republic Act 7160 of the Local Government Code of 1991, and in addition to the authorities already given to him by the undersigned Attorney P. Ladrido, City Administrator, hereby authorized to approve and sign for and in my behalf the following. Nakalagay rito ay purchase request, purchase order, disbursement voucher, and checks, regardless of amount, pertaining to procurement of the Office of the Vice Mayor, Sangguniang Panlungsod, and SP Secretariat. Number 2, all payroll of job order employees. First time to nangyari sa Sangguniang Panlungsod. Pero inumpisa na nila to nung nakaraan na dumadaan sa punong ehekutibo ang papel ng Sangguniang Panlungsod. Malinaw na gusto nilang kontrolin ang Sangguniang Panlungsod. At dito nga, ito yung pinaka medyo mabigat dito ay kumbaga malinaw na tinanggalan talaga nila ng kapangyarihan ang pangalawang punong lungsod. Dahil unang-una ng mangyayari rito ay yung mga konsihal at yung lahat ng inilalabas sa Vice Mayor's Office na pagtulong sa ating mga mamamayan ay tawag dito, sila mag-a-approve. Naniniwala ako rito na ito ay desperadong hakbang ng punong ehekutibo dahil kikita niyo yung pagtaas ng popularidad ng pangalawang punong ehekutibo. At naniniwala tayo nung nakakaraan na hindi niya ito ginagawa nung panahon ni Porcino at ngayon lamang niya ginawa sa panahon ni BINOY. Ang ibig lang sabihin niyan ay kung hindi siya natatakot kay Porcino nung mga panahon na yon, palagay ko ngayon may malaking takot ang Mayor Jun CHIPECO kay Mayor BINOY sa kanyang popularidad at kinakailangan niyang kontrolin ang paglalabas ng Vice Mayor at ng mga konsihal. Dahil kung hindi niya ito magagawa, ibig sabihin niyan ay hindi niya kontrolado ang Sangguniang Panlungsod at hindi niya maipapagawa sa mga konsihal, sa Vice Mayor, at kung ano man direction ang isipin niya, hindi niya mapapagawa ito kung hindi niya ito gagawin.
Ayan, paglilinaw lang din po do sa mga sinabi ni Vice Mayor BINOY Lara sa session kaninang umaga na hindi siya, hanggang hindi inaatras ng ating Mayor Jun CHIPECO itong executive order na to, ay hindi rin siya pipirma sa mga transaksyon na kung saan kailangan niyang pumirma.
Yun nga, dahil naniniwala na si Vice Mayor na tinanggalan na siya ng kapangyarihan, kaya hindi na siya required pumirma sa kahit anong transaction na kailangan siya. Yun yung paniwala niya. Kaya kung hindi iaatras ng punong ehekutibo yung Executive Order number 12-19 ay ang statement ng ating Vice Mayor ay hindi siya pipirma ng kahit anong transaction at susundin niya tong Executive Order number 12-19. At ang pangalawa doon ay kung halimbawa naman na hindi iaatras, kinakailangan ay pumirma ang admin, si Attorney Manuel P. Ladrido, City Administrator, ng lahat ng transaction bago ito dalhin sa kanya. Dahil naniniwala kami kahit pag pumirma ang Attorney Manuel P. Ladrido ay naniniwala kami na ang pagpirma niya ay illegal at ito ay maituturing na corruption o graft and corruption.
Ano na pong implikasyon nito sa mga konsehal natin sa Sangguniang Panlungsod?
Oo, yun yung sinasabi natin. Takot, syempre. Unang-una, sino ba naman konsehal ang gusto mawala ng budget? Kaya siguro, isa na rin to na nagtulak sa mga konsehal na sumama sa kay Jun CHIPECO dahil kung kaya nilang gawin sa pangalawang punong ehekutibo, Vice Mayor natin, ay kaya rin nilang gawin sa konsehal na ipitin ang konsehal sa budget at kung ano ang gustong ipagawa. Diktador nga eh. At kung anong gustong ipagawa ng Punong ehekutibo ni Mayor Jun Chipeco sa mga konsehal ay gagawin dahil nga pag hindi ka sumunod, eh, mawawalan ka ng budget. Yun po yung sitwasyon natin ngayon. Ganun po.